Halika dito. Dali. Dali. Mm. Giniginaw ikaw? Kawawa naman, uy. Asan pala ang mama mo? Dali. Uy, kaluoy, kawawa naman, uy. Ah, dali ka, pasok ka. Dali. Pasok. May asong na. Nakawala siguro to sa bahay niya. Giniginaw, kawawa naman. Ka? Hmm? Ginaw na ginaw, ikaw? Hmm? Hmm? Ginaw na ginaw. Hmm? Hmm? Giniginaw, ikaw? Ay, luoy, kaluoy. Nanginginig siya. <laughs> Andito ka lang. Yan. Hmm? Hmm? Nanginginig. Oreo? Hmm? <laughs> Nanginginig siya, kaluoy. Ay.